Talong po. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito po tayo sa talungan po ngayong umaga. Maaga po tayo dito. Gawa ng may umorder po sa atin, nasa bahay na po. Kahapon may mga na-order pa po, ay sabi ko po ay ngayon po ang ating harvest. Bali pa walong harvest na po tayo mga FarmVin ngayon. Ay marami pa rin po yan po. Oh. Ay ipipitas ko lang po ng madalian. Gawa ng naghihintay na nga po sa bahay yung bibili po. Ay ari po muna ang ating pipitasin. Itong pangalawang ano natin, taniman po. Hmm. Ari po yung ating napitas dito sa ating pangalawang taniman po. Isang puno po dito sa kaing. Oh. Yan. Dadalhin ko po muna sa bahay gawa ng naghihintay po yung nabili doon. Mamaya po ulit tayo mapitas. Ayan po yung ating mga ano po, bumili. Yan ate, kuya, salamat.
Sige, thank you rin.
Yan, oo, yan.
Okay na yun, nani.
<laughs>
May tawad pa.
Oy, sa isang araw tayo may meeting ha.
Mm.
Meeting tayo. Oo, sige, oo.
May kasama pa ako.
Wala eh, wala ba?
Yan po.
Ngayon naman nagkataon ang sili ko, wala, wala ko stock din.
Mga-harvest pa ako. Ah, sige, sige.
Harvest pa rin daw. Yung sa akin, oh, isang kilo.
Dito na po ulit tayo mga FarmVin. Tayo po ay katapos lang pong kumain po. Tayo po mamumuti na po ulit. Tapos na po itong ano, pangalawang taniman natin. Nakawalong kilo na po. Kahapon po tsaka po kaninang umaga. May bumili po sa atin.
Ay ngayon naman po ay tayo ay mag-harvest po ngayon. Dito na sa ating pangatlong taniman po. Ito po. Yan. Ang dami po uli mga kaparmbin. Oh. Yan po. Oh. Yung lalaki po. Oh. Hmm. Pagkadami pong ano yung bubuyog po. Dito sa ating mga rambutan oh. Ah, pagkadami pong bunga. Ang dami pong bulaklak pala. Oh, kapal. Yan po. Halos lahat po ng puno meron. Lalo pong dumami nung naulan po dito ay init, tapos po ay naulan yun. Lalong, lalong nadami po. Tayo po ay mamumuti na. Harap po. Yan. Malaki pa po. Ay kanina nga po ay ano, pagkadami sa ating pumunta. Eh, sa umaga pala po ay maraming nabili doon sa atin. Ay, tinuka po ng manok oh. Pagkakasayang. Laki pa naman. Pare po oh. Yan. Tinuka po. Diyan na yan.
Hindi na po tayo naglalako ngayon mga kaparmbin. Gawa ng sila na po napunta po sa bahay. Yung mga nabili po. Kaya nakakatuwa po. Hindi na kailangan mag-uli. Yan. Tapos na po tayo sa dalawang linya. Diyan naman po tayo sa kabila. Kabila po. Ating dadalhin na po muna ito sa kabila. Doon sa ating ipunan po. Mabigat na. Para po yung ating nakuha dito sa kabila. Sa unang plat po. At pangalawa. Para po yun. Para po yung sa gitna kanina. Oh. Sasalin po natin. Para po ay ano, basa aring isang sako. Aking nilabahan, gawa ng may pids po. Kaya ilalagay po natin dito sa tuyo po. Para po hindi basa magpasang. Mhm. Mhm. Ah, puno na po uli mga kaparmbin. Oh. Yan. Ang isang sako po tayo. Kunti na lang po ang kulang. Isang sako. Yan. Yan, ito na po yung ano. Sa tabi po natin na puti. So, mhm. Isang sako po. Yan. Nakasang sako po tayo dito sa pangatlong taniman natin mga kaparmbin. Ayos pa rin po. Ang dami pa rin. Tapos doon sa extension po tayo mga ano, puti po. Dito na po tayo sa extension mga kaparmbin. Marami ding bunga po.
Nakaisang sako po at saka ito po oh, ang ating nakuha sa extension po. Dadalhin na po ito sa bahay. Nabulaklak na rin po itong ano, mga nahuli natin. May buko na po oh. Ito po sa ano, dulo. Ito. Nabulaklak na rin po oh. Dami. Kaya kapag po ito namunga, mas madami na po. Yung kahulihan po itong ano, tanim natin. Na utay na rin po, na bulaklak na. May buko na po yung iba. Dala na po natin aring mga talong po natin. Para po isa ilabi ko na rin po. Dadala na po natin sa bahay. Doon na po titinurin. Malapit lang naman po. Ha, mamaya po ulit. Andito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Ating inabutan po si mami sa may ano po, taas. Siya po nagdala na rin kalahati. Ang dami po pala ito.
Pa!
Kala ko ng isang kilong talong mamaya.
Aha. Isang kilo po.
Ano po? Bagong pitas po.
Ay po, meron na po dito.
Ayan, bagong baba pa lang po. May nabili na agad.
Ma, kukuha ng ano, anak.
Kukuha ng isang kilo ko.
Kaya.
May isang kilo. Magkano?
Napitas ka na pala niya.
sixty po.
sixty po ang kilo. Dalawang kilo po.
Mm.
Ako ini, magkaigi na anak.
Bagong pitas po ari.
Kaya nga.
Mahigit nakababa na. Ha, dadating lang yung
Mas nakakaano pagka walang mga ulan. Kahapon galing kami sa bundok. Namundok muna.
dapat pala magdalay pa tayo pa.
Ayan po, mahigit po.
Ah, sige.
May lalagyan po kayo dyan?
Ano yan? Ano yan? Malinis? Ay, may sabon na ito.
Ha?
Hmm, ganda sa kabila. Dala dito. Ang ganda ng lupa niya. Ba't nalagay na pala itong ano?
Parang nung ginagawa pa lang ito ay nag ano kami sa kwan, wala pang dingding.
Wala pa po.
Ganito lang ganda kung pamamahan-mahan.
Meron po.
Eh, bakit kumu kumuha pa kayo niyan?
Talagang inang sako na.
Meron pa dito.
Maglalaba po ba kayo?
Ay, naku, maglalaba. At wala nang tubig doon.
Sa taas po. Mahina.
Ang ito lang tahod. Hindi naman pwede maglaba ng marami at gawa ng marami din naglalaba.
Sabay-sabay po. Yan po.
Ay, dito nga ako ng ano, ano, ano.
Salamat po. Oo. Ah, sige po. Totoy, bigay kay mami itong ano, pinagbilhan. Alin ba sinasabi mami?
Ayun oh. Ayun oh.
Ay, pagkakadami pala mi ah.
Ang dami na uli.
Tama yung isa.
Eh, yun lang ang nakita ko kahapon.
Ah, pagkakadami mi.
Ang dami pala.
Yan mga kaparmbin, dito po tayo sa likod ng bahay.
Kita ba?
Ayan po, pagkakadaming bulaklak ng ano, mangustin po.
Hmm. Kita ba?
Oo, yan oh.
Hindi daw. Ikaw daw. Hindi ko abot ay.
Ayan po oh. Nasaan ba? Yan. Asan na?
Ay, ito tatlo ito oh. Magtuloy kaya yun.
Kita ba? Ayan po oh. Yan.
Ang dami.
Yan po yung iba, yung tatlo yan oh.
May pampakain ka na ulit sa mga anak mo.
Yan po oh. Teka.
Yeah!
Yun.
<laughs> Pwede pagtalon pa ay.
<laughs> Ayan po oh. Ay, ang dami. Parami pa yan.
Mm-mm.
Ay, salamat po.
Yan nandun, tinignan ko kahapon.
Tapos yung ating ano dito.
Talbos ng ano baga?
Yung ano po, yung lansones po, ang daming pasite. Yan po oh. Ah, pagkakadami pasite yun oh.
Inayudan ko rin bagang puno niyan.
Ha?
Inayudan ko. Lalo na pala kung lahat ay makakayudan, ano?
Yan po oh. Ay, salamat naman ang ating mga prutas na nabunga po ulit din eh, sa likod.
Buwaba. Para na may tumuloy yan.
Yan po oh. Mahinog kaya? Nangangamoy ari kahapon.
Oh, kita amoy ko nga doon sa may babuyan kahapon. Langka.
Ay, ari, hinog na rin eh. Oh.
Ayan, baka yan.
Dami oh.
Ay, lahat. Pili tayo, baka may maganda.
Hmm. Ari isa.
Alin muna.
Pagkakadami.
Amoy na amoy ko kahapon ng bango eh.
Hmm.
Baka nga yun din eh. Oh, nasa dulo.
Hmm.
Ano kaya?
Ay, hindi pa. Naputol ko agad.
<laughs> Ayan ang tabaw.
Ari. Hmm.
Ay, mabango yung hinagis mo, Papa.
Mabango kayo.
Mm.
Ayan po si Mami. Kaya po yun hindi na hindi po natin nakasama sa pag-harvest.
Hello po.
Ay may bisita po. Tuwing isang buwan.
<laughs>
Bawal po yun.
Hindi, tsaka po sobrang sakit ng ulo ko. Maigi pa yun, oh, kahit may tama.
Tatlo.
Wow, hindi naman. Ayan, makakit ka pa sa dulo. May dala kang itak. Sabi ko sa'yo, hindi.
Hinog na rin.
Hinog!
Hinog na.
Aba, pagkadami.
Kadami. Apat.
Baka, baka makarating ka pa doon sa kabilang dulong yun. Hindi nga, hinog nga.
Mm-hmm. Hinog, malambot eh.
Yung masarap dito sa kabila, walang bunga pa. Diyan, sa tapat mo.
Ah, yun nandun sa tapat na yun.
Hmm. Saba? Ay, wala.
Doon, di ba may masarap doon?
Wala pa.
Wala oh.
Maliliit.
Huli, ano?
Mahuli. Tayo po yung mga merienda. Gutom na eh.
Ano?
Yan.
Maigi sa wala.
Ah, ang ganda po. Hmm.
<laughs> Patikim daw.
Hmm.
Matamis na.
Ano?
Pwede na. Ang tamis din naman pala kahit maputla. No.
Hmm. Hmm, po.
Ang tamis man.
Yung tatlo po ay ano.
Bulok.
Nahuli po ang ating kuha. Yan, merienda po mga kaparmbin.
Kala na.
Yan po.
Ay, nahulog.
Eh!
Langka po mga kaparmbin, no?
Buto. Mga buto.
Hmm.
Tutoy, tutoy.
Ito yung buto. Ito mo yung buto.
Kaya na.
Hmm.
Ay, durog.
Nilabon daw yung buto.
Alaga, ay sarap niya.
Ito oh. Huwag mo sama dito yung
Mahilig po yung dalawa dito, kaya tayo nagtatanim ng mga ano, prutas.
Mm.
Maalis sino matubig.
Kuya, kuya.
May
Lapa.
manas.
Baka po mamaya ulan, yan ang banas. Hmm.
Dapat pala na pinalagyan natin to ng foil lang pinagawa.
Mainit din.
Pero masyadong mainit.
Ayos po, ah, sarap. Ayaw po ninyo.